Life is light. Always remember this. Pag may mga challenges kang naranasan sa November, always remember that's the sign na you are stepping up.
Yes!
Amen. Na-solve mo yung challenge na yan. Parang game lang yan, tama ba?
Tama.
Pag na-solve mo yung game na yan, pag naglalaro ka ng Candy Crush, ano mangyayari? Pag na-solve mo?
Level up!
Anong tawag? Anong tawag? Level up. Level up. Nagle-level up ka. Pag may challenge ka na-solve, magle-level up ka from time to time.
Tama!
So, that means to say, pag may challenge kayo, na-solve mo, challenge sa team, kung ano-ano pa, na-solve mo, na-overcome mo, ang tawag dyan, nagle-level up ka to the next level ka na.
Amen.
Pag next level, expected, kung naglalaro ka ng mga games, ano mangyayari? Mas mahirap yung challenge. Meaning to say, pag ang buhay walang challenge,
Hindi masaya.
Walang, hindi ka mag-grow. So, pag ikaw inulan ka o binagyo ka ng mga challenges, bring it on!
Yes!
Yes!